Guys, ayan. Kuto ng aso. Ayan. O, di ba? Ang cute niya. Pipisain natin yan. Titignan natin kung anong nasa loob. Ayan na guys. Yung garapata. Saan na? Ayan. Yan yung garapata. Oh. Pipisain natin siya. Wait lang. Ayan. Pinisa ko na siya guys. Titignan natin. Look. Look kung ano yung nasa garapata. Oh my gosh. Hindi ko siya mai-focus. Ayan. Ayan. Ayan siya. Wow. Wow. Yan yung ano ng garapata. Uy. Look at that. Ganyan pala. Mm. Oh my gosh. Daming egg. Egg pala yan, oh.